Inaresto ng mga tauhan ng Makati City Police, Poblacion Substation ang tatlong suspek kabilang ang isang babae matapos na maaktuhan na iligal na nagsusugal sa Laperal Compound, Bernardino Street, Guadalupe Viejo sa lungsod ng Makati. Nakilala mga suspek na sina alias Jonas, twenty years old, Mark, twenty-five years old, at Mary Grace, forty years old. Nag-ugat ang operasyon ng mga pulis matapos na makatanggap ng impormasyon at sumbong ang mga otoridad na may uh, nagaganap na iligal na sugal sa nabanggit na lugar. Akto na naglalaro ng kara y krus ang mga sospek ng uh, datnan ng mga pulis na agad silang inaresto. Bukod sa tatlong coins na ginamit sa pagsusugal, nakumpiska din sa mga sospek ang five hundred pesos at limang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may uh, timbang na limampung gramo na nagkakahalaga ng three hundred forty thousand pesos. Naharap naman ngayon itong tatlong sospek sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at uh, Presidential Decree sixteen oh two o yung illegal gambling dahil nga sa kara y krus. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.